So ito guys, uh, nagliligpit mga kami para pabalik na tayo ng doon sa lugar ng asawa ko. Madami mga ano dito, dami itik ko. Medyo maputik lang dahil umulan. Oh, dami mga itik ko. Ayan. Yung mga alaga nila dito. So dito tayo sa sa isla. Ayan. Madami mga itik oh. <clears throat> Ayan, sa likod to ng ano ng bahay ng kapatid ko dito. So naglililigpit na dahil babalik na kami sa sa Pasig. Ayan. So hindi na tayo makagala ng gusto dahil ano na. Schedule natin na alas diyes. Susunduin kami ng sasakyan doon sa estansya. So kailangan namin magmadali o almusal lang. Tapos uh, alis na kami guys. Oh, dami ganda ng mga itik oh. Ayun. Nandito yan. <clears throat> Ayan, so tara, kaya na mo. Ah.
Ay, si twenty-nine each.
Ah, sarili niya yan. Thank you.
Di pa lang kami.
Ito yung ilalim ito.
Sa taas.
Responsible for any incident happen out. Okay. Ba't ka video? Ah, wala na.
Wala nang oras.
Let's go. Anong size? Come on, thank you. Okay.
Dalawang piraso lang.
Meron. Ito yung nanay ko. So, katatapos na natin, pinalmusal natin siya. So, kaya naglambing na subuan natin. <laughs> Ano lang, bihira lang sa mga salita guys. So, nakatuwa rin nung sinabi ko na kung sasama doon sa ano, sa Pasig. Oh. Sabi niya, anong maano ka mo to? Oh. Eh, nakatuwa din makapagsalita ng nanay. Yan, papalakas yan. Ha. Hi ka sila nanay, hi ka. <laughs> Hi ka natin, hello, hello. Oh. Yan, uh, kailangan siya pag ikarga mo sa wheelchair, yakapin mo lang, an. Hawakan mo yung kilikili niya. Sabay yakap saka padandahan ng lapag sa wheelchair. Dahil hindi siya makalakad. Yan. So, yun lang ano niya. Uh, <clears throat> Makat makatol pa yung mata? O, pa, ano. So, pinapatakan natin ang pampatak sa mata. Hindi ba luminaw kanina, pulang-pula yung mata niya kanina, ngayon malinaw na. So, uh, mamaya-maya, papaalam, papaalam na kami. Babalik na kami doon sa lugar ng asawa ko. Ayan, so, thank you, thank you.
Yeah.
Ayan guys, kaya lang alimasag oh, dami.
Good morning. Gasabat man sa nga good morning ah.
Oh, so tapos na tayo, maraming ano.
Ginapainom ko sa gatas kanina.
Ayan. May mga maliliit pa dito.
Amo gid man na saya ginuloko niya inaana yung tawo kung sino.
Ayan. Ayan oh, simi lang, maliliit. Meron pa dito malaki oh, sa planggana. Oh, dami oh.
Uy, nakakahiya ka. Yung plato natin puno ng ano.
Oh. <laughs> Ayan oh, halata talaga yung mga ano, nagda-diet oh. Diet, diet daw. Oh.
Maingay.
Sarap.
Sarap ng laing niya.
Tapos may tinula pang uh, danggit. Yan, isa na lang yung danggit oh. Simot na.
Ariyo damo. May ano pa.
Ito pa bayabaan, paksiw.
Paksiw. Pangat. Pangat tawag sa Pangat. Sarap yan eh.
Paksiw na bayabaan isda oh.
Ay, Diyos ko. Thank you, Lord.
Ayan. Diba?
Sarap kumain.
Sarap. <clears throat> Oh, dito.
Sa akong Lola.
So, nagmamadali na. Pabalik na tayo sa Pasig. Ayan.
Limited time.
<laughs> Limited ang time namin.
Hindi.
Oh, kape. Mayroon pa, may mga malalaking alimasag pa, nandun pa niluluto. Ano, tingnan natin.
Eh, ano to bala? Idala to bala sa ano?
Sa, din, din, Tony, din, din.
Padala nyo? Anggip?
Oh.
Oh, kwarto.
Ano?
Oh, kita natin yung ano.
Ano padala ng Kabi Christina?
May alimasag pa dito kayo, niluluto.
Ano mo?
Naku, wala tayong sapin. Oh, ito na. Oh. Buksan natin. Yun, nalalaki niya, no. Oh.
Hindi pa yan tapos.
Oh, hindi pa luto eh. Lalaga lang. Lalaki niya, no. Diba?
Saya.
<laughs> Sarap, sarap yung alimasag. Ayan. Oh, malapit na maluto yan, guys.
Nang ba't idali na?
Alimasag, malalaki yan. Galing sa, kararating lang yan. Galing sa laot. Dito kay Bayaw, oh. Oh. Yummy.
Inuubos ko lang yung binigay sa akin.
Yan.
Woo!
<laughs>
Palusot ka pa eh.
Ayun. Malapit na yan maluto, guys. Yan, alimasag.
Meron pa doon sa labas.
Oh. Oh, mabo na. Kamera natin. May sa labas pa. Ayan. Oh, malapit na. Dadali namin to. Ayan. Sabi. Sarap talaga yan. Oh, kumukulo, kumukulo. Ah.
Sino pa maligo sa inyo?
Ako na, dugay-dugay. Oh.
Titignan ka ni Lola. Tama na si Lola, o tatayo na siya.
Yeah.
Tama ka lang.
Uli na kami.
Ha?
Halong ka na nga, ha? Pangamuyo ka pirmi ha. Ha? Pangamuyo ka pirmi. Na ya.
Kung magapuli kay pa may madulong pa gani ko sila ko di.
Para bakod ka ha. Damo ka ng tinapay ng gatas. Ha?
Mabalaan na ya karon kung makalakat ko.
No, pangamuyo lang.
Balik na lang po sa Manila.
Sa sunod naman.
Eh, dali di, sulod ka di sa bag oh.
Ha? Kabay pa nga tagaan ka pa sa mayong lawas sa kabuhi pa ni sa Ginoo, ha?
Sulod ka di sa bag.
Uy, pangatin niyo na to doon.
Oh, eh, mapudyan sa sa Pasay.
Sino? Si nanay?
<laughs> Oh, nag-aambal sa gina. Ikaw pa to sa Pasay? Sama ano to? Yung kanto kay ano, kay kumare mo Lida.
Kung malapit-lapit lang tani eh.
Kamusta ka na to kay Nanay Lida? Kamusta ka kay Nanay Lida? Oo.
Ah, tumango si Lola.
Oo.
Ay, nari, nag, naintindihan niya.
Saka hindi na narinig niya naman yan.
Oo.
Ano? Hindi, ano niya. So, papaalam na tayo.
Oo. Bye, La.
Okay, dito.
Bye, La. <laughs>
Sabi niya siguro sino tong mga ano na to.
Mga apo.
Bye, Nay! Uli na kami ah! Along ka di ha? Ha? Bye-bye. Ha?
Ha? <laughs> Turista.
Tourist.
Bye.
Andun.
Sa ano, sa punta ka mo dito tay.
Ah, tour guide.
Agi ka sa mga bato. Maraga man lang yung
So, ayan guys, papaalam na tayo ito sa kay nanay. So, balik na kami sa Passi, Iloilo.
Bi, abi di ba?
<clears throat> Tapos sa, ayan, ay nantay na kami na sundo doon.
Susi daw yan.
So, let's go.
Kanino susi daw to? May naiwang susi.
So, maraming salamat dito sa kapatid ko, kay Nin Paning, sa mapamangkin, sa kanyang asawa, si Nonong.
Wala akong susi. Wala akong dala susi kahit bahay eh. Hoy, pa!
Shout out.